Hi guys, ako nga pala si Owgwen, roamer ng A P Bren. So ngayon tuturuan ko kayo mag-Chip. Ginagamit namin si Chip, depende sa katapat namin ni Flap. Ang advantage ni Chip ay meron siyang skills na mini C C. So kaya niya rin ipatagalin yung team fight as long as naka forty C D R ka. Ang disadvantage lang ni Chip ay kaya siya hulihin ni Fredrinn, Baxia at ni Barats sa river. Sobrang dali niya lang ipunish. Para sa akin, ang best hero combo para kay Chip ay si Yu Zhong. Kasi lalo na si Yu Zhong ay mabagal siya in, uh, sa mga rota at saka sa pag-iikot sa mapa. So ginagawa ni Chip ay kaya niya nang padaliin yung pag-respawn ni Yu Zhong, lalo na pag ginamit yung ulti. So guys, papakita ko sa inyo yung item ni Chip para mapunta siya sa forty C D R. Unang-unang boots ay yung cooldown boots para sa mabilisan sa river, tsaka yung Thunder Belt for mana regen, tsaka sustainability ni Chip. Same as ano lang, Oracle. Para dun sa ano niya, sustainability niya. Brute Force para dun na sa final, uh, forty C D R niya. So ito yung ano niya, yung main four core items niya. Tsaka yung dalawang items na panghuli mo, adjustable na yun. Depende na lang sa kalaban mo. So guys, ito ngayon ang emblem natin, uh, bago tayo maglaro. Papakita ko sa inyo. Uh, ito unang uh, set natin is Vitality para mataas yung H P natin. Tapos ang Wilderness para ma, ano natin, abuse natin yung river. Tsaka yung Brave Smite, ito yung ano, pampa-sustain natin sa ano natin, sa hero natin si Chip. Okay guys, uh, ito na tayo sa tutorial ni Chip na full combo niya. So una, una mo nang gagawin is second skill, first skill mo kalaban, ulti, basic attack, tapos first skill ulit. Tapos dun, makikita mo na na yan na ano, ma-maximize mo yung uh, C C ni Chip. Uh, basta ma-basic attack mo lang lagi yung kalaban, tapos ma- ma-C C mo, tapos mapapunta na yung kampi mo. Tapos makikita nyo naman, gina-, una kong ginawa is second skill, tapos pinantay ko muna at least two seconds, tapos first skill ako, tapos basic attack, tapos magkukulo na ulit yung, ikot na ulit yung first skill mo, tapos basic attack. Tapos ma, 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 ano mo na agad yung maximum potential combo ni Chip. Yun. So ngayon, samahan niyo ako mag-R G, tuturuan ko kayo paano ko ginagawa yun.
Welcome to Mobile Legends!
Okay guys, uh, first skill ko natin, na spell natin dito ngayon ay Flicker.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Rekta na agad tayo sa ano, jungle ng kalaban.
Smash them!
Rektahin na yan. Usually, yung mga nagbabap sa ano eh, sa kalaban lagi blue buff.
All troops deployed!
Tingnan natin.
Wait a minute.
Diretsuhin natin dito.
This isn't the beach.
Wala. Yan, kapag wala yan, rekta na agad dun sa ano, sa T P. Tapos punta sa kabila. Uy, kalaban. Hindi tayo manggulo. Oh, habol na habol oh.
Here's a shortcut to your defeat.
Hmm. Yan, ganto-ganto lang tayo. Kulitin lang natin siya. Last hit ko yan, boy.
Hey, take it easy.
Yan. Last hitin nyo, mostly mga two hundred. Patay na to. Shut up ka na, boss. Higop.
First blood. Enjoy your dirt nap.
Yan. Kapag ganyang ka-early na tayo, may red buff na tayo, T P na ulit tayo sa kabila. Hindi manggugulo. Hindi tayo manggugulo tayo dito.
This coming out of my paycheck?
Snowball na eh. Snowball setup na to eh.
Ally has been slain.
Mangiinis lang tayo ng kalaban dito.
Why do I have to be the hero? I'm just a bog for crying out loud.
First skill. Stun. Antay mo lang lagi kampi mo. Lagi mo lang buy time sila dito.
Where's the fire?
Uy, gago, pwede ko flicker ko. Okay lang. Okay lang yun.
Level up.
Okay tayo dito. First skill. Takbo!
You have been slain.
Okay lang. Nice try lang. Napindot ko lang yung flicker ko eh. Mahalaga, tingin mo yung level ng Fredrinn, two, level two lang, tapos ikaw level three ka na. Mahalaga, nagulo mo siya, tapos na-delay mo siya sa jungle niya. Mga ganyan, that tingin, tingin ka lang lagi sa team fight. Lalo na pag four ka na, ito na four ka na eh. Pwesto na tayo sa red buff ulit. Patabihin natin kape natin. Ano kakadasyon nito? T P. Gather, gather. Kuha. Stun ko. Tangin ko. Nice. Yun ang lupit oh, dragon oh. Lagi na lang ganap ng solo lane mo. Tapos, lagi mong isolate sarili mo. Mas malayo sa kampi mo.
No time is wasted time. Just enjoy doing nothing.
Tapos, gawin mo pag ginang ka, T P mo na lang mga kampi mo. Tapos, sustain mo lang. Yan, katulad na ito. Malayo na mga kampi ko. So, gagawin ko, syempre, asim ako. Simin natin. T P. Stun. Stun. T P, yun oh. Dragon oh. Nice one. Eh, makita ko na sa inyo, Yu-, Yusong chip combo. Nakita nyo yun, guys. Naka-dragon na agad siya. Tapos pasok sa ano, pasok sa T P.
Ult is not ready.
Di ba? Yan, nabuild natin, oracle natin.
This coming out of my
Yan. Hiwalay ulit tayo sa kanila. Mostly that tayo sa opposite lane. Nasaan yung ka-, kalakapi natin. Opposite lane lagi.
Our turret has been destroyed.
Patay si ano, si Long.
Ally has been slain. Ult is not ready.
Dahil sa top lane. So, sila, mostly lahat sila nasa bot side eh. So lagi natin gawin, hiwalay tayo.
You can mess around in the lab, but hands off my potato chips.
Pakita sa inyo gano'n ka-O P talaga yung ano, yung Y Z chip combo.
Where's the fire?
Tingnan natin ultimate prop.
Need assistance.
Imo. Imo tayo. Ito na guys, na-build ko na yung tatlong apat na core item. Ito na talaga yung mostly item niya. Na para forty, forty, forty C D R siya.
Doctor Baker said to find a purpose. Well, why can't it come find me?
Ilang conceal tayo. Ulti. Pasok! Pasok! Nice one!
Ally has been an enemy has been slain.
Nice one.
Team destroyed a
Okay lang yun. Nabasag kami ng ano, ng first tower, third tower sa bot lane. Mid lane na lang yung kulang. Okay guys, late game. Late game chip. Mostly ito na yung mga lock item, lock item na mga kampi mo. Pero last, last item talaga natin, immortality, para tumagal pa tayo.
Ah, back to work.
Ngayon, meron na tayong ano, cooldown boots, Thunderbelt, Dreadnought, Oracle, party brute force. Tapos last build natin yung immortality muna kaysa ano, kaysa anti-kiras.
Can we take a break yet? Okay, how about now?
Imo muna talaga kailangan. Para lalo kang tumagal sa team fight.
You can mess around in the lab, but hands off my potato chips.
Kill natin to. Sige, may magre-react dyan.
cooldown.
Dire-diretsuhin lang natin to. Hanggang sa may mag-react sa kanila.
Is this coming out of my paycheck?
Has been slain.
Magre- Magre-react, magre-react sa atin yan eventually kasi basag na yung ano nila eh.
Here's a shortcut to your defeat.
Tipin natin makampi natin. Palo! Naluyi! Okay lang. Basag mid, basag mid.
Our inhibitor turret is under attack.
Nice, basag. Uy, wag end, wag end.
Shut down. Double kill.
This is cutting into my nap time.
End, double na to. End na to, end na to. End double.
Three.
Nice one.
First skill, second. Ito, ito combo. Eh, G G na. Tapos na. Okay guys, napanood nyo na ako paano mag-chip. So recap lang tayo ng onte ng early to late game. So yung first uh, spell natin doon is Flicker, tas emblem natin doon is Tank, Vitality, Wilderness, and Brave Smite. So paano ang rotation natin sa early game? So punta agad tayo sa blue buff, punta tayo sa blue buff, tapos kung wala man lang doon sa blue buff, punta agad tayo sa teleportation pad, which is yung passive niya. Rekta na agad sa red buff at doon tayo manggugulo. So gawin mo lang yun ang gawin hanggang sa mapunta na tayo sa mid game, which is uh, may item ka na ng Thunder Belt at saka cooldown boots. So paparang papabuo pa lang yung Oracle mo nun. So gawin, lagi mong gagawin doon sa uh, mid game na yun is isolated ka lagi sa mga teammate mo. Lagi ka nagsosolo, so abuse mo yung uh, ultimate ni, uh, ni Chip, which is yung uh, teleport yung mga kampi niya papunta sa sa'yo. So punta naman tayo sa late game. Uh, kapag mga Lord Dances na, uh, ganun pa rin, same pa rin sa mid game, isolated ka pa rin sa mga teammates mo, pero ikaw na yung naglo-long lane, tas ikaw na rin yung uh, nag-split push. So lahat na ng teammates mo, lahat, lahat na naglo-Lord Dance, tapos uh, ikaw lang yung nag-split push. So gawin mo, kapag naglo-Lord Dance na sila, pwede ka tumipi sa likod nila, tapos uh, i-gang mo sila. O kaya kapag ikaw naman yung ginang, itipi mo yung kampi mo papunta sa'yo, tapos i-five man wipeout nyo. Yun lang. Okay guys, ako nga pala ulit si Owgwen, roamer ng A P Bren. Sana may natutunan kayo sa hero tutorial patungkol kay Chip.